Okay, maayong hapon mga kalakad. Una, kita na ba ta?
Come on, baby.
Niami diri karon sa balay ni kanhi Kagawad Tamundi, nanaog siyang ranggo, lupon na, namembro ni si Lupon noon ron. Pero kagawad na mo ni sa unang mga adlaw. Mga kalakad, naa sila. Nara siya, naa among choreographer, si Madam Fee Sustido.
Ang choreographer.
Si ex Kagawad Tamundi, si Mario Villa, Villa?
The one and only. Ano po kamot nimo para
Mobilia?
Colonel Mobilia.
Akhir ni Kuya ba? Si Alan, si John Alasagas, akong sangay, si Ben, si Sayas, ug mao ni si Bingbing mga kalakad, ug kining inyong ubos kalakad, si Kalakad Walking Brother.
Ya, sigarilyo.
So mao ni,
di man ni kapakita lagi ani.
Wala, wala, di, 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 irog gamay.
nagkatigom mi karong hapon. Nagkatigom man mi karong hapon.
Oo, ta.
Ya, o kana, kana, o kana. Wa
Kay
Atras gamay.
makita dito uban.
atras ba?
Atas pa, atas, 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 sige, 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 sige.
Record din tanan.
Mahulog.
Sige, o tama na, kay
Okay. Okay na.
Okay.
nagpangga na ka sa kuan.
Nagkatigo mayroong hapon emergency. Kanusa ganin ibing?
Wala gamay.
Ugma.
Ugma.
Wow.
Asa na live na?
Live na.
Oh.
Matik na kini nga mga tingog dungog ni tanan.
Ito, ito, cellphone, ano ba cellphone?
Ang wala dere si Alan ug si Rom.
Di man kakuha nako kung subscriber ka nako, ma-live nimo ni sa Facebook kung nag-live ko Facebook channel ni sa YouTube.
YouTube.
Oh. Wa man nimo i-subscribe ang akong YouTube channel sa nimo pag
Ayo, check.
So, pakibaw po na ko, ang kamusulti. Nga muna imong YouTube channel.
Walking Brother. Ay, kadugay na kung yaw-yaw nag-uban ta. So mao ni mga kauban ako mga banggiitan sa barangay namo, komunal, barangay hall, mga lupo ni.
Nagahi.
Siguro mangutano magpasabot mi, mag-introduce mi sa among unsay among choreographic manikin choreographic mao na siya, manikin.
Manikin.
Siguro pangutanon aning usa-usa nya may aksyon nga buhaton namo nya human ani may tugtog mga kalakad nga inyong madungog kamoy among accompaniment sa gitawag namo ko manikin choreographic
Sa vlogger.
Ha? Wala Facebook.
activity action.
Ini.
So mao na siya, hinumduman ta niya recording tanan.
Facebook man ka siya.
Likayan lang nato nga di ako magpilit, mag-edit ng mga istoryang mga tamis, halang, okay ra lang tamis siguro pero halang dili.
Mga joke-joke, mga pakpak pwede ra.
Okay na. Ako ng mga halang mo sa dili ta kay magdilit ko madungog.
So, ihatag nato sa atong pinangga nga kuan. Unsay purpose nganong niya ka?
Mangutana sa ko daan kay pasultion ko magini ron. Mangutana sa ko daan sa imuha pas unsay imo mo kanang instrument gunitan?
Drum set.
Drum set.
Drum set.
Si Bro Mario unsay imong gunitan?
Dami na, kay wa man violin diha sa kuan.
Violin mo unta ako.
Ano sa man mo?
Unsa na mo? Violin no drum.
Pwede mo drum, gitara.
Violin, ano man ang violin?
Kani si kani si Bro
Oh, ato violin.
Guitar.
Alan. Ah, Bass.
Bass guitar.
Ah, baho, baho mga kalakad. Si Bro John Lasagas. Piano.
Organist.
Organist, PI.
Organist.
Si Bin.
Trumpet.
Unsa daw?
Trumpet.
Ah, trumpet, trumpet.
Trumpet.
Si Bro Zayas, unsa?
Gitara.
Gitar.
Gitar. Lead na siya.
Kini nga mo ang choreographer. Ikaw.
Kanta ko lip sync.
Kanta ka lip sync.
Ah, paano?
Sabay ana Sa kuan?
Soloist.
Oo, sabay
Tita.
Oo.
Okay, so kini Kalakad accordion ni.
Ikaw?
Sa di ko kamao sa accordion nga may gamay pero dili gyud maayo.
Ah, buat pasabot sa accordion, ikaw si John, ako si John, accordion.
Ah, pwede. Ako si John accordion, okay. So mga kalakad, mao na doon na mo'y Inom tumudaan doon na mo itimbayaon or shout out para madungog ni unyang gabi eh, pag uli na nako makuha na upload na ni ma-live ni sa Facebook.
Ako.
I po eh, unsa kanina sa Facebook page mo personal nimo nga pwede na mo tan-aw bing na mag-ismail ka, ismail ka ng Star Maker o sa page nako makita. Moagi ni sa inyong wall tanan. Kay naman ko Facebook page nga Dionisio Dilente pangalan gyud nako.
Mo ang ibang katanan Facebook ana.
Oo, tanan na siya. Basta sa wall nako, sa wall ninyo, pag subscriber mo nako,
Bisag naka-follow lang, dili kuan, subscribe, lang.
Oo, bisag follow, Mao na na siya. Dito ko ganyan sa PNP, eh nako transaction dito sa Katilipan ba? Nang-interview ko diha kuan, nya na ko iho, <laughs> pero okay di kayo. So, sugdan na to, mauna ang among inyong nadungog mga kalakad.
Dire, nani, klagi dire, atong kuan pwede.
Ha?
Sud ka dire sa atong kuan.
Unya
Ah, wala din na sa group chat.
Unya ba niya sa group chat na to.
Ah, mo isod na ko, ipasa na ko.
Group chat.
Yan ang ipasa lang.
Ipasa, ipasa. So mauna na, unsa man mag-start na ta.
Start na ta.
Oh, start na ta ang inyong ang buhaton nini mo to.
Kulang man tano.
Ikaw may magkuan mo.
Si Alan naman lang ang wala kay si Ron, di man to mo apil.
Di kanta kanta ya.
Kanta na to.
Si ko ano, Joe.
Si Montero.
Si Joe pa, wala pa si Joe.
Eh, ingon mo to siya gapong more.
Oh.
Pero
Matuod to dre.
Ako, pabalo lang ko niyo daan ha. Moadto ko registry of deeds. Kanawag sa tayo mo na alas 2 sa gid ko mobiya mo nang naliguro ko.
Ay, wala problema.
Ha?
Okay na.
Oh, sige mga kalakad.
Ibili ni mo na.
Ano, ibili na ko nagdaldala ko na kay bumon. Saan mo ni ako?
Ilaw gibilin. Ilaw gibilin nimo kay.
Dili, kisa may mo upload ninyo niya og ibilin ko na.
Aw.
Ah, tanawa.
Wala ka oras zero.
So, ala na mag-start ta.
Eh, start ta.
Siguro mag kisa may mo briefing na to kay muling
Ah, siya mo istorya.
Ha?
Ay, na mag-briefing.
Ah, unsa man, unsa man.
Asa man ta mo plaster og kuan?
Dito na to bagi. Ako atong kuan ni. Ay, labing, way labing, way labing.
Ay mga kalakad, salamat tayo ni kanhi Kagawad Jimmy Tamundi nga niya iyang gi
Dito rin atubang.
Murag dito kuno ta mag sugod.
paggamit ang iyang residensya sa kuan.
Stand portahan, portahan dire.
Oh, kay murag stage stage.
Mao na ni ang among siyon.
Stage.
Oh, mosunod na ko na nang among.
Tindog na mo. Tindog na. Sugod na ta.
Unsa man ni siya?
Okay.
Sobre.
Ay, ayaw ayaw i-on kay mag lip sync man ko.
Ah, sige. Ah.
So mao ni siya karon.
Pasulod, pagpaana nako kay inigtugtog, ipaana naman ta mo.
Introducing, unsa pa? Ah, sige.
Pagsugod jud og tugtog, ipang mo'y pagplastar nako.
Sige.
Ah, sa pagsugod tugtog.
Ah.
Tugtog na.
Di, ako lang ikaw maniobra dito si mo kuan, ikaw mo
Asa na itong remote?
Di nagsuod na ang kuan.
remote.
Ting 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 ting.
Asa naman itong remote?
Pagsugod jud gani, iana na ta mo didto.
Ah, na.
Ala, ala, ala.
Oh, abra ana lang ko dinha lang ko kay pwede man didto.
Nya, unsa may mo isulti?
Tindog na kaya naman.
Unsa mo isulti pag sugod?
Dili na ta mag-istorya.
Dili ba siya dapit?
Wa na yaw yaw.
Wala na.
Oh, dili na ta
Maminaw na ta.
Ipaghatod ko niya.
mag-istorya.
Pero sige mo tag may sound.
Ipanghatod ta mo inigtugtog, inigsugod og tugtog, dili man mo no, inigsugod og tugtog, mo'y pagpaplastar nako sa inyo ha.
Atol.
Sige daw, pa-start daw, tugtog.
Ah, sige.
Ah, diri sa kakunuhay.
Naman i-off.
Dili i-off.
Ah, sunod lang ko diya kay doon gitara sunod ka.
Di musunod lang ko ha, kay ako mo purit sa inyo. Nindot.
Ah, dito dapit yung mga.
Today we'll cook tuna
Lupig siya.
Ha?
and tofu sisig using San Marino chili
Di.
Maggunit man ko ana may
Kay
corn tuna.
kay kunuhay maglakaw.
mo may gitarista di ba? Organ mo to isa.
Sige na, sige na.
Organ ko kami na.
Okay mga kalakad, gandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon sa ating lahat ngayon. Sa oras na to, ito na naman tayo. Ito tayo nakaupo dito sa may upuan. At ayan, ito ay ang oras natin ay alas 4:20 o 4:20 mga kalakad sa hapon. At dito tayo ngayon sa aking garden na nag-isa lang ako dito. Nag-iisa lang ako dito ngayon dahil galing ako ng downtown at may ginagawa ako doon. At katatapos lang namin ngayong hapon na mag practice para sa aming palabas bukas dahil bukas na nga yung na-practice namin ngayon, palabas namin para sa araw ng Barangay Komunal. Pero ang araw na tinakda talaga ay ngayong October 17. Ngayong darating na 17, next week yata yun. Parang ganyan mga kalakad. So bakit tayo nandito ngayon na nagsolo lang, nagsasalita dito? Nagsasalita dito dahil nga may gusto akong i-shout out na kanina. Yung nandun ako sa Camp Catitipan, ngayon na may bago ng pangalan nga na Camp Merecido.
Ito, may mga police officer tayo doon na mga mababait at kasi may transaction ako kanina doon sa PNP Region 11 at nakausap ko yung isang, ay, halos lahat yata sila doon na babae at lalaki ng mga PNP at ang kanilang opisina ay PRO 11 CSOMMH PEC. Ano to? Personnel. Ito. Balikan natin, PRO 11 dash CS QMMH dash PEC. Parang ganyan. Personnel. Ang mga kanina, nakausap ko at binigyan ko sila ng ating sticker at ayun, sinabihan ko naman, nakiusap ako na kung ma-search nila ang YouTube channel natin, ayan mga kalakad, ano na lang yung tawag nito, paki-subscribe na lang. At ngayon nga, yun nga, yung isang lalaking PNP doon ay tiningnan niya ang ating profile doon sa kanyang profile sa kanyang ngayon PC or laptop yata. So ayan, shout out na sa inyo mga ma'am and sir, PRO 11 dash CS QMMH dash PEC personnel. Kung ano kayo, nakita ninyo ang aking YouTube channel at nakasubscribe, like and share lang po. At ayan, na-shout out ko na kayo. At may ano pa rin, galing ako doon sa may ngayong hapon na to lang, siguro mga last, malapit ng oras na almost 3 o'clock yata, is, hindi pala, almost 4 o'clock, doon ako sa may Lats Porlis Cabantian at may binili lang tayo. Ayun, kinausap ko ang isang assistant doon, sales assistant yata, na si Lara. Kinausap ko siya dahil siya ang nagbigay sa ating binili doon at yung si Joy na nasa Kahira yata. Shout out sa inyo, Miss Lara, at saka Miss Joy. So ayan, at yung isa yata, itong si yung pamangkin ni Boy Boy or pamangkin ni Lia yata, yung misis ni Boy Boy, si Angel, kanina, sinabihan ko rin yun na mag ano sila, mag ano siya, mag assess niya ang ating YouTube channel at saka paki-subscribe lang sabi ko sa kanya. At umayon naman siya. Sangayon na sangayon siya at medyo may kasiyahan ang kanyang mukha dahil nalaman niyang isa tayong YouTube content creator. Alam niyo mga kalakad, hindi ako big time na YouTuber dahil hindi pa nga tayo na monetize. Pero sa aking positibong pag lalakbay nito, ang aking journey ay aking sigurado na pahintulutan ito ng ating Panginoon dahil ang kagustuhan ko talaga bilang isang vlogger, content creator, ay yung makatulong tulad ng ibang mga charity vlogger. So ayan, marami sila. At yung kaibigan kong may sticker ako, si The Nature's Adventure Bro. Shout out sa iyo. Huwag mong kung tingnan mo ang upload kong ito ngayong gabi. Kung kita mo, ngayong 17 yata na, oh, talagang hindi yata, 17 ngayong 17 ng buwan na ito or next week, may ano, may barangay, araw ng barangay namin. At yun na nga, alam mo, sinasabi sa amin ni Kap Kagawad Mark Galvez na noong nag-flag ceremony kami, may mga pupuntang mga politiko dito. So yan bro, kung makita mo to, mag-vlog tayo dito at parang collaboration na rin natin. So ayan, mga kalakad, alam nyo, itong darating na local and national election, kami alam na namin bilang isang lehitimong botante, alam namin kung sino-sinong dapat nating iboto at ilagay sa posisyon sa ating pamunuan. At galak na galak kami dahil bumalik ang ating presidente na si Mayor President Rodrigo Digong Duterte. O Mayor, kung makita mo itong ano ko ngayon, live ko, nasa likuran mo kami. Kahit anong mangyari, Mayor, Duterte pa rin kami. So, yan lang mga kalakad at bukas pala, balikan ko. Ito nga, magpalabas na kami sa, hindi naman kami gaano nagpractice mga kalakad, pero yun lang, basta't may representation kami sa araw ng aming barangay, barangay komunal. So, Ayan, hanggang sa muli. At lagi akong nakikiusap sa inyo. Ayan, nabulol na. Dahil itong dila natin talaga mga kalakad ay Bisaya. Sumikap lang tayong mag-Tagalog dahil para rin may kaunting malaman ang taga Manila or Luzon. Pero dito sa amin, mas Mindanao mga kalakad, alam nyo, yung mga Maguindanao, yung mga taga Marawi, Maranao, karamihan sa kanila ang ginagamit talaga Tagalog. So, yan. Nagpumili tayo. Nagpumili tayo mag-Tagalog sa ating mga content. So, hanggang sa sunod, ito pa rin ang inyong Walking Brother Kalakad.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.